Sa isang tahimik na dalampasigan, sa madaling araw, nagsimula ang mga sea turtle sa kanilang mahabang martsa patungo sa karagatan. Isa itong sagradong ritual na ginagawa nila taon-taon na ginagabayan ng tawag ng alon at liwanag ng araw. Binabasag ng maliliit at bagong pisa na mga pawikan ang kanilang mga shell sa mainit na buhangin. Sa pagsisikap, iniangat nila ang kanilang mga ulo at pinagmamasdan ang bagong mundo na may kakaibang maliliit na mata. Iyon ang kanilang unang paglalakbay at, kahit na tila maikli, alam nilang ito ay isang paglalakbay na puno ng mga hamon. Lahat ay buong tapang na naghanda upang harapin ang malaking hamon. Ang mga sisiw ay nagtulak sa isa't isa at nagtulungan sa isa't isa sa labas ng pugad na iniiwan ang kanilang mga marupok na shell. Nakaramdam ng kakaiba ang malambot na buhangin sa ilalim ng maliliit na paa at ang hangin ay nagdala ng maalat na amoy ng dagat. Bagamat hindi pa nila nakita ang karagatan, may isang bagay sa loob nila na gumabay sa kanila sa direksyong iyon. Sila ay halos kasing laki ng isang dahon, ngunit ang kanilang mga puso ay tumitibok ng malakas, puno ng tapang. Sa unahan nila, nagsimulang sumikat ang araw na nagbibigay liwanag sa kanilang daan patungo sa tubig. Oras na para simulan ang kanilang paglalakbay. Sa bawat hakbang, ang mga batang pagong ay nakatagpo ng mga bunto ng buhangin at maliliit na bato, ngunit hindi sila sumuko. Ang iba ay natisod at nahulog, ang iba ay bumangon sa tulong ng kanilang mga kapatid na babae. Sa kanilang paligid, ang mga curious na sigul ay naglipana na pinapanood ang kanilang pag-unlad, habang sa kalangitan, ang ilang mga ulap ay bumubuo ng mga figura ng hayop na tila nagpapasigla sa kanila. Sa kabila ng mga hadlang, ang mga batang pagong ay nanatili sa kanilang landas patungo sa abot tanaw, kung saan naghihintay sa kanila ang karagatan. Mahaba ang paglalakad, ngunit patuloy silang gumagalaw. Hindi nagtagal ay nagsimula na silang makarinig ng tunog ng mga alon na humahampas sa dalampasigan, isang bagong tunog na pumupuno sa kanila ng pananabik. Alam nila na ang tubig ay magbibigay sa kanila ng kaligtasan at isang tahanan kung saan maaari silang lumangoy at lumaki. Gayunpaman, ang daan ay mahaba pa rin at ang mga anino ng may pakpak na mga mandaragit ay patuloy na lumipad sa itaas nila. Ang maliliit na pawikan ay sumulong ng may determinasyon, batid ang panganib ngunit gayon din ang tadhana na tumawag sa kanila. Ang bawat hakbang ay naglalapit sa kanila sa kanilang pangarap na kalayaan sa ilalim ng alon. Sa paglalakbay, nagkaroon ng mga bagong kaibigan ang maliliit na pagong, mga alimango na sumalubong sa kanila gamit ang kanilang mga kuko at mga kuhol na bumabati sa kanila ng swerte. Kahit na may mga hayop na nag-alok ng tulong, alam ng mga pagong na ito ang kanilang hamon. Kinailangan nilang tumawid sa dalampasigan ng mag-isa na ipinakita ang kanilang lakas mula sa unang sandali ng kanilang buhay. Ang paglalakbay na ito ay nagturo sa kanila ng kahalagahan ng tiyaga at katapangan. Ang bawat hakbang ay isang aral sa buhay para sa mga batang adventurer.
Habang sumusulong sila, napagtanto ng ilang pagong na ang kanilang mga paa ay lumulubog sa buhangin na nagpapahirap sa kanilang pag-unlad. Gayunpaman, naalala nila ang kanilang mga kapatid na babae at ang dagat na naghihintay sa kanila. Sama-sama, pinasigla nila ang isa't isa sa pamamagitan ng maliliit na pagtulak at patuloy na sumulong. Pinagmamasdan sila ng mga sigul mula sa langit at bagaman sinubukan ng ilan na lumapit, ang mga pagong ay mabilis at alerto. Alam nilang ang layunin nila ay makarating sa dagat. Sa kalaunan, naramdaman ng ilang pagong na dumampi ang tubig sa kanilang mga paa. Ang kasariwaan ng dagat ay mainit na sumalubong sa kanila at nagpasigla sa kanilang pagod na maliliit na katawan. Bagamat malapit na ang layunin, kailangan pa rin nilang magsikap para makarating doon. Dumating at umalis ang mga alon na parang dinadaan sila ng karagatan sa isang huling pagsubok. Sa bawat alon ay nabasa at nadulas ang mga pagong, ngunit hindi ito naging hadlang sa kanila. Sa bawat hakbang, mas malakas ang tawag ng karagatan sa kanila. Nang lumangoy sa tubig ang mga unang sanggol, ang iba ay pinagmamasdan sila ng may paghanga at nakaramdam sila ng lakas upang makakilos ng mas mabilis. Nang makita ang kanilang mga kapatid na babae na pumasok sa tubig, nadama nila ang panibagong pakiramdam ng pag-asa. Inipon ng mga nasa malayo ang kanilang lakas at sumama sa martsa ng may panibagong sigasig. Ang dalampasigan ay puno ng maliliit na gumagalaw na katawan, lahat ay naglalakad patungo sa iisang destinasyon. Malugod na tinanggap ng mga alon ang mga unang sanggol na pawikan at kinandong sila sa kanilang mga kamay sa tubig. Para sa mga sanggol, ito ay tulad ng pagiging tahanan sa isang lugar na palaging kanila. Ang pakiramdam ng paglangoy sa unang pagkakataon ay mahiwagang at puno ng kalayaan. Mabilis nilang iginalaw ang kanilang maliliit na binti na natuklasan ang lakas ng kanilang mga katawan sa tubig. Habang ang ibang mga pagong ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay sa buhangin, ang mga nauna ay naggalugad na ng kanilang bagong tahanan sa ilalim ng tubig. Ang pakikipagsapalaran ay nagsisimula pa lamang. Ang mga hindi pa dumarating ay tumingin sa iba ng may determinasyon na gustong maging bahagi ng mahiwagang sandaling ito. Alam nilang kailangan nilang magmadali, ngunit alam din nila na ang bawat hakbang ay tagumpay. Bawat metrong inaasenso nila ay inilapit sila sa karagatan, at sa bawat pagsusumikap, nararamdaman nilang lumalakas ang kanilang katawan. Ang dalampasigan ay puno ng maliliit na pagong na naglalakad na may tapang sa kanilang mga puso. Ang mga huling pagong, bagamat pagod, ay nanatiling mataas ang kanilang ulo at mataas ang kanilang moral. Nakita na nila ngayon ang tubig ng mas malapit, ang kanilang mga unang kasama ay naghihintay sa kanila sa dalampasigan. Naramdaman nila ang pagtawag sa kanila ng karagatan na nangangako sa kanila ng mga pakikipagsapalaran at isang buhay na puno ng mga misteryo na matutuklasan.
Iyon ang huling bahagi ng biyahe, at lahat ay nagbigay ng kanilang makakaya upang makarating doon. Nang sa wakas ay dumating sila, nakaramdam sila ng buong pagmamalaki na naabot nila ang layunin. Sa pagpasok sa karagatan, magkahalong saya at excitement ang naramdaman ng bawat batang pagong. Sinalubong sila ng tubig at kasama nito, isang bagong mundo ang nabuksan sa kanilang mga mata. Nagpaalam sila sa dalampasigan kung saan sila ipinanganak, nagpapasalamat sa proteksyon at sa mga unang sandali ng buhay. Lumangoy sila sa tabi ng kanilang mga kapatid na babae, handang tuklasin at tuklasin ang anumang nakalaan sa kanila ng karagatan. Tapos na ang dakilang paglalakbay, ngunit alam nilang nagsisimula pa lamang ang kanilang tunay na pakikipagsapalaran. Ang mga pinakabatang pawikan ay sumama sa kanilang mga matatanda na lumalangoy ng may kumpiyansa at maluwag. Ang bawat isa ay nakahanap ng sarili nitong ritmo at inangkop sa marine life. Natuklasan nila ang mga coral reef, aquatic plants at isang tila walang katapusang kalawakan. Ang kanilang paglalakbay ay nagturo sa kanila na ang tiyaga at katapangan ay mahalaga sa kaligtasan. Ngayon, sa karagatan, naghahanda sila para sa kanilang buhay. Sa gayon natapos ang dakilang martsa ng mga pagong, ngunit nag-iwan ito ng marka sa kanilang alaala. Ang kanilang unang paglalakbay ay nagturo sa kanila ng lakas, pagkakaibigan at halaga ng hindi pagsuko. Ngayon, bilang mga naninirahan sa karagatan, sila ay bahagi ng isang ikot na maulit sa hinaharap, isang araw ay babalik sa parehong beach na ito. Alam nila na kapag dumating ang kanilang turn, ang kanilang sariling mga supling ay gagawa ng parehong paglalakad na ginagabayan ng parehong pagnanais na maabot ang karagatan. Nagpatuloy ang buhay at bahagi na sila ng dakilang kasaysayang ito ng mundo. Ito ang totoong kwento ng unang araw ng buhay ng mga pagong. Marami sa kanila ang nabigong makaligtas sa malaking bilang ng mga mandaragit na ibon na umaatake sa kanila. Kung pinanood mo ang buong video, nagustuhan mo ito. Ngayon ay iyong turn, i-like ito at mag-subscribe sa channel.